So for today's video, kita naman man sang adobo nga manok. So ala dire ginya ni mama ang manok, ninugasan maayo. Kag Si mama ka nami kay sus bisan gagmay nga kinihad kihadon pigit kay ti para maka igo sa amon tanan kay tii. Kami balan sa balay isa gid kami ka barangay. Dapat maka igo gid. So nadumduman ko sang gamay ako. Ginakya di mama sing gagmay man para maigo man ka sa amon kay ti damo man kami magulutod mo. Aww. Oh. Nato Oh, Kaya si mama nagprepara sa mga panakot. So guys, ug wonder gid ako kung magluto sa ang adobo nga manok may kamatis. So, comment nang bisa comment section kung nagagamit man kamatis magluto ang adobo Your... nga manok. <laughs> so, sa pagpadayon sa pagluto ang ako nga hipag nga chef cook amo ang nagluto sini. So Manamit ka din siya yung magluto yun. Pati kamot mo din wow. <laughs> so, shout out na kay Ilinjin Pitpitan. Ang ah, asawa uh -huh. ni Jo Pitpitan. So, kasadya lang gid kay isang una, hindi kami ni ka bakal dali-dali sa mga amo si Kasi tuman gid yung kapigado mo kami sa uma. Pero sa grasya sang Jo, sa subong, makaka-provide na kami sa papa, no? Uh, ginaprovide kami sa ginoo sa pagbakal sa mga kinanglano namon so amon ang gid ang ginapasalamatan ko sa ginoo kay wala wala gid siya nagpabaya sa amon nga pagpangabuhi sa tagadlaw so ginbutang na ang manok kagin ah uh, lugay-lugay ginbutang sang dato puti nga patis bao dato puti baka naman mapansin mo kami kagin mutangan niya sini kagin dugangan niya patis kikti kulang kagin takloban kagin abrial <laughs> so sa sini nga point mabutang na sa sang iyang secret recipe recipe recipe, recipe. Eh? eh? Ano? Recipe. Basta recipe. <laughs> <laughs> so, samtang nagahulat uh, kami maluto, ari kami busy. Oh, busy ka ka. Cell phone. Wow! Uh, wow. so, amo sa balay. So, sa liwat, uh, ginlantaw naman naman. kung luto na gid kahit eh, gutom na ang tanan so pinakaulihida is ginbutangan sang mamasitas ba mamasitas maluoy ka sinin mo rin kami sinin mo kami mamasitas so ginlugay-lugay wow kanamit na ganyan ako wow, kanamit sinin kahang and then so ganyan na kami na manyapon manyapon na kami mm. ang tawa Tanga pa niya pun, hala, cellphone man niya O, mo na diya ka sa sa balaya. Gagreen lang. Gagreen no permi <laughs> <You're> <laughs>